Yan guys. At nandito nga kami sa ilog at nakasibat, nakasibad, nakahuli kami ng igat. Ayan. Kung tawagin dito sa amin, kasili. Hindi ko na nabidyohan kanina yung ano, pagkahuli namin ito.
Masyado siyang natuwa.
Mm-mm. Yan oh guys. Sarap. Sarap yan guys oh. Mm. Ayan. Masarap pala guys. Ayan, inihaw-ihaw namin guys. Ayan. Wow. Wow. Sarap. Igat yan oh. Ang haba guys oh. Mm.
Kain, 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 kain.
Ayan oh. Man. Sarap. Ah, uy, sarap. Mm. Diba? Sarap talaga. Tapos nagmamantika pa guys oh. Mm. Wow, oh, nagmamantika pa guys oh. Wow. Mm. Siyempre, may partner yan guys to. Oh. Shot, puno, ay puno, tunga. Yan.
Siya kahaba guys. Haba niya. Haba pa sa akin.
Yung ang iyang lasa.
Hmm.
Ang lasa nito guys. Kasi pag di, ano, mas masarap daw to pag paksiw sa gata. Ito inihaw namin. Parang ano siya. Isda pa rin. Matabang lang. Masarap. Ngayon lang din ako nakatikim nito guys. Yung hinuhuli namin dito sa ano, yung tinatawag namin palo, tapos yung tinatawag namin buhay, yun. Yun yung kinaka, uh, nahuhuli namin. Mas ngayon lang kami nakahuli nito guys oh.
Huli lang siya gamit ng gamit to.
Sarap. Yung sa English nito, eel. Eel pala to, eel. Pero hindi to electric eel. Eel lang talaga.
Ito lang nakahuli.
Eel? Ne. Ano ton? Nami, uy. Namit good.
Nagmukbang ng person.
Namit. Ton, namit good ton. Hmm, nam.
May tao.
Namit good. Namit. Hmm. Dong.
Bantok ang pan tapos kuan gahi. Nagmantika no? Mm.
Tanggalan na sa kahoy kay para di magligid-ligid.
No.
Sana masasabi mo sa lasa ng kasiling hindi maanghang.
Pait.
Yan yung kasili na hindi maanghang.
Pait kay nina ay tubod. Tanggalan ang tubod.
Banto ka ano?
Bantok.
Okay, outro.
Lami. Mm. Guys, sarap. Sarap mamuhay sa probinsya. Sarili, pag mag, marunong ka lang magdiskarte, mabubuhay ka guys sa probinsya.
Diskarte o trabaho.
Pareha lang yun.
Okay, bye guys.